Magugulat ka sa sarap nitong ating lulutuin ngayon. Gagamitan natin ito ng pork liempo. Gagawin natin, hihiwain lang muna natin yung mga liempo sa ganyang kalalaking hiwa. Kung gusto mong makita yung napakasarap na lutuin na to, panoorin mo hanggang dulo. Pero kung hindi ka kumakain ng baboy, pwede ka nang mag-skip, kaibigan. So yung aking i-share na ito ay hindi na bago at marami nang gumagawa. Pero nung matikman ko nga ay legit pala talaga at masarap nga. So nahiwa ko na lahat yung tatlong pirasong liempo. Nakita nyo naman medyo marami din pala. Gagamit lang din tayo dito ng isang pirasong sibuyas na pula at gagamit din tayo dito ng kahit mga ilang butil na bawang lang. Kaya naman ito lang yung ating gagamiting aromatics. At hindi na nga nangangailangan ng marami pang sangkap. Umpisahan na natin yung ating pagluluto. Sa isang kawali, nilagyan natin ng konting mantika sabay konting painit, nilagay na natin yung mga liempo. Nung maging mapula na nga yung liempo, nakita nyo naman sobrang daming mantika. Nangangahulugan lang na napakarami palang mantika na taglay nitong ating liempo. So itabi muna natin yung mga liempo na yan at ititira lang natin yung konting mantika sa kawali. At ngayon naman, dito natin gigisahin yung ating mga hiniwang bawang at saka yung sibuyas kanina. Habang ginigisa ko to, shoutout kay Ma'am Felipa Badung, all the way from Kingdom of Saudi Arabia. Ngayon din naman, shoutout kay Bam's Kitchen. After natin magisa ng bawang at sibuyas, inilagay na natin yung liempo na pinapula natin kanina. Konting halo-halo lang and then lalagyan na rin natin ng mga panimpla. So ito yung ginamit kong panimpla. Paminta, laurel, tapos lalagyan din natin yan ng konting toyo at konting suka din. Yung style nga nito ay para ka lang nag-adobo pero kakaiba sa adobo dahil meron pa tayong ilalagay mamaya na talaga namang magpapasarap. Maglalagay ako dito ng isang kutsarang asukal na pula, tapos lalagyan din natin ito ng konting tubig at papalambutan natin ito sandali. Hindi naman kasi porket napapula natin yung mga liempo ay luto na o malambot na. So kailangan natin palambutin ng bahagya yan. Makalipas ang ilang minutong pagpapalambot, ang gagawin natin dito, maglalagay tayo kahit dalawang pirasong sili. Itong sili ay pwedeng meron, pwedeng wala. Ibig sabihin optional lang. Tapos maglalagay tayo dito ng Mang Tomas. Mga kalahating bote ng Mang Tomas ang aking ilalagay dito. Ito yung magbibigay ng kakaibang lasa at kakaibang sarap dito sa ating niluluto. And hindi ito sponsor ni Mang Tomas. Pero kung nandiyan si Mang Tomas at naririnig ako, eh pwede mo naman akong kalabitin kahit papano. Papakuluin pa natin ng mga ilang minuto ito hanggang sa medyo lumapot-lapot pa yung ating sarsa. Sigurado ako kung mahilig sa pork ang inyong mga anak, magugustuhan at magugustuhan ito. Paalala lang din sa mga senior, magugustuhan nyo rin ito kaya lang hinay-hinay lang. So ganito okay na to, luto na at pwede na nating i-plating. Tamang-tama sa mainit-init na sinaing ito. Kaya kung wala ka pang naiisip na lulutuin bukas, mamaya, o baka naman mamaya ay magluluto ka ng baboy sa mga susunod na araw, pwede mong gayahin at sigurado magugustuhan ng inyong mga anak. So paano, salamat ulit sa lahat ng sumuporta at nanood hanggang sa part ng video natin na ito. Like, comment, share, and follow na rin sa ating page para sa mas marami pang video.